Ito nga pala yung kinabit kong aircon. Dapat ito sa window type, pero ayaw kasi ng may-ari na mag-ano sa bintana. Dito. Dito sa bintana na yan. Yung may-ari ayaw, kaya ginawan ko ng paraan yung papunta sa CR na doon ko kinabit yung window type na aircon, Astron. Ito yung pinakalikod niya. May butas naman doon sa taas. Hanggang dito, ito papunta sa likod. Okay naman siya, malamig. Nailalabas din niya yung init sa likod kasi papunta dito. May butas siya sa laundry area. Ayun lang guys. 1 HP pa lang ito, 1 HP na Astron inverter type. Pero kaya naman niyang palamigin. Medyo matagal nga lang kasi medyo may kalakihan yung kwarto. Kasama na kasi yung salas, dire-diretso na yan. Tinutulungan lang ng isang electric fan. Pero okay naman. Kahit hindi siya naikabit sa window type talaga na paglalagyan.